Yo, what's up mga boss, mahal na araw. Andito tayo sa Camiling na ata mga boss, malapit na tayo sa Pangasinan. At uh, si four D, gamit-gamit natin mga boss. At uh, meron din tayong mga bagahe dyan. Gagamitin mamaya pagdating natin doon si Sir Chief mga boss. Ano, gamit niya si Adventure. <laughs> Ayan, Sir Chief. <laughs> Tapos si ano, si Alto. Si Alto na blue. Gamit ni J C mga boss yung bayaw ni Buddy. At uh, nakarating naman dito mga boss da. Kahit may mga tama siya oh. Patay yung shock sa harap and then problema dito sa lalim.
Yeah.
Nakarating na ng Pangasinan.
Alalayan. Alalayan namin ito nito kasi baka mahati eh.
<laughs> Sa bagay nakarating to ng ano Sir Chief eh, ng Batangas.
Batangas. Pagkaka.
<laughs> Nakarating ng Batangas, nakakarating pa ng ano Pangasinan.
Pangasinan. <laughs>
Pangasinan ano. trese na pala to. trese na. Ang lit ng trese ano. fourteen kay Buddy. fourteen yung kanya mga boss. trese. Sakto lang pala sa trese oh, may awang.
Hmm, may awang yan kahit sa trese.
Ah, uh, yung fourteen sa kanya ano eh, wala. Kaya lang mga boss, eto pag uh, sumakay silang apat, abot hanggang dito.
Saan sa din natin tayo ito?
Kahit saan, Sir Chief.
Yung malapit na doon, para makabili tayo mga P Ys.
Oo.
Malapit na ba? Malapit na ba?
Malapit na.
Malapit na tayo tukin.
<laughs> Dalawang oras pa.
Kas kasi ano may-ari nito?
Oo nga.
Ayun.
Oo nga, bro.
Oh. Ito tama ni Iba dito, no?
Hmm?
Tama niya sa gutter.
Hindi, kabila. Ito.
Eh, kabila ba?
Bakit nag-gutter pa?
Na-gutter niya nung tao ko. Ay, oo nga pala.
Sabi ko palit na kami mags eh.
Ito.
Ayaw maipagpalit eh. Ginasgasan yung mags ko eh.
<laughs> Sabi, ano mga boss. Ganda ng sunset. Go na, gora na. Gora punta Pangasinan mga boss. So, welcome Pangasinan. Dito tayo sa mga bridge mga boss. Kaya konting kamali lang natin dito ay gasgas ang sakyan mga boss. Pangasinan mga boss. Welcome Pangasinan. Ano? Pangasinan mga boss. Woohoo!
Malapit na kami mga boss, aakyat na lang kami. Diyan sila sa likod. <laughs> Naka ano sila. Sayang, di natin naisama si Jhon mga boss. Biglaan kasi yung lakad natin, di ko alam eh. Uh, dapat bukas pa sana kami mga boss. Bukas pa sana kami magbibiyahe. Kaso nga lang, eh, napaga. Hindi namin na eh, pagpaalam si Kuya Jhon mga boss. Baka mamaya hahanapin na naman ni nanay. Alam naman natin si ang ugali ni nanay ano, mga boss. Mas maganda sana kung kahapon tayo nakapagpaalam. Kaya lang, wala. Pagod din ako kahapon mga boss dahil nag-prepare din ako ng mga gagamitin namin ngayon, mga kailangan namin. Although hindi pa namin nasama yung kumot. Tapos yung tawag nun, towel. Wala kaming towel mga boss. Unan, tatlo, naiwan namin. Saka yung ihawan, isa pa din. Ihiram na lang kami doon mga boss kung may mahiyawan doon mamaya, kung magamitan. Dahil mamamalengke muna kami sa Agno. So tara mga boss, magkita-kits na lang tayo doon sa palengke ng Agno.
Sige, kaya nyo yan! <laughs> Guys, oh.
Yes, yes.
Wala, na-stuck pa yata si Kuya, si Kuya Buddy ah. Ay, hindi. Ay, ano.
Bigyan nyo aahon.
Panis oh. Ba't to pa tatayo sana ako kaso nakakatakot yung handle mo eh.
Inayos na ni Andy yung ano eh, daanan eh.
Sabi, sabi niya, pagdating natin, may nakasemento na. Ano nang pinarap na naman ni Buddy ah.
Yo, what's up? Good morning mga boss. So dito na tayo sa beach ng uh, Tomok Beach ng Pangasinan, Agno mga boss. So dulo na rin to. Ayan yung itsura. Ang daming bato mga boss. Pero doon sa sa cottage namin boss, doon pa yan. Kung gusto niyo ng pa-aquarium, madami dito. Ano, naghahanap na si Sir Chief ng pa-aquarium. Ang ganda niyan, puti.
Kung bubuhatin man natin,
Tapos ang daming taklobo dito mga boss.
patong mo lang sila.
Yung uh, perlas, kumbaga mahal talaga. Yung ini-export mga boss para mabenta ng mahal.
Tawa man tayo, bubuhatin
Ayan oh, taklobo.
Yung malaki. Ito kawayan.
Ang laki oh. Ang ganda na itsura, Sir Chief.
Hmm, papatong ko dito.
Hmm. Tapos parang may ano oh, pagong. Yung likod parang pagong. Ay, eto pa oh. Ang daming taklobo. Eto Sir Chief oh. Ganda rin oh. Ang daming taklobo. Ito, taklobo rin na ito to. Ayan, taklobo rin mga boss. Mahal to.
Mga ipapay, pero putak mo forma, oh.
Oh. Ay, oo nga. Pang ilalim.
Ito nga, ang ganda, oh. Ang bigat lang kasi, basag ang aquarium mo.
Oh, bas. Ito puti oh. Ito yung sinasabi niya, pampa pampain sa pugita.
Pero, oh, pampain sa... Gusto ko sana yung halos buo niyan, yung kala mo halaman, yung talaga.
Oo. Hanggang doon. Oo. Ito naman parang bato. Bato na to mga boss. Pero doon buhangin. Buhangin banda doon. Yan no. Wow, bato. Madus madulas nga lang. May mga parte na madulas. May parte na ano, hindi naman kapit. Yan. Pero doon mga boss, buhangin. Ganyan no. Kapote. Yun. <laughs> Manuno ka dyan boss ha. <laughs>
Ayoko na dagdagan.
Oras na, trader.
Ayoko na dagdagan dyan, baka mag-high tide eh.
Mga mag-hide-hide. <laughs>
May kalsada pa yan dyan. Wala na.
Wala na yan.
Ha?
Wala na kuya oh.
Meron dati yan. Ang, ang kalsada, meron yan.
Meron ba dati?
Tagusan yan hanggang bayan na boss.
Eto to.
Oh, binuldoser na yan eh. Ang problema, napabayaan. Nag-ano naman.
Bumalik yung dati.
Oh, dito may signal.
May oh, may signal.
Meron dito.
May signal dito kasi walang walang signal man dun.
Akin wala. First alarm.
First alarm. Maraming taklobo. Tapos may bato oh.
Ayun.
Ay, nag-ukay na oh, nag-ukay na, may ukay.
Sagot sa kahirapan.
Sagot sa kahirapan lang.
Sagot sa kahirapan eh.
Tingnan mo kung anong sagot sa kahirapan natin.
Ayan na, ayan na, ayan na, put.
Wala talagang mahirap talaga.
Buhangin.
Mananatili ka talaga sa kahirapan.
Huwag tayong umasa sa swerte.
<laughs> Walang swerte.
<laughs>
Ay, ang ibang kulay niyan. Pom ba yan?
Ito, ang ganda, ibang kulay.
<laughs> Kala ko ba to?
Oh, sangkalan, Sir Chief.
Ay, sangkalan oh.
Putik yan.
<laughs>
Pagkatapos mo, yung kutsilyo mo, maporma.
<laughs>
Alam.
<laughs> Pwede nga hasahan ano. Ang daming bato.
Sobrang dami, wala akong mapili eh.
<laughs>
Kaya kailangan kumuha ka talaga yung unit.
Yung quality quality na talaga.
Oo, parang hindi sayang.
Isang anuhan na lang, isang buhatan. Isang kuhanan.
Ay, nag-ano po na ako ng ginto dito. Pero masama isang ko.
Kaya?
Ah, pareho tayo.
<laughs>
Ako nga rin, hihilab ko eh. Alam mo paano ang kuhaan? Pwesto ka lang dyan.
Ay, dyan, kahit pag maghabat-habat ka dyan,
Oo, kahit saan dyan. Oo, walang tao dito.
walang tao dito.
Tayo.
Problema nito yung paghugas.
Na?
Ano?
Ay,
Sa likod ng bato.
Mamaya pagligo.
hanap pa ng plastic.
Oo.
Ay, pukaga.
<laughs> Hindi ko na videoan. <laughs> Nandito kami sa ano, ilalim ng mga bato mga boss. Oh. Ganito, oh, ganda oh. Pag araw, pwede kang tumambay dito. Ayan, tinanggal ko lang yung tsinelas ko mga boss dahil lumulubog man ako. Ano to, panty? <laughs> Panty ata eh, hindi. Damit. Yan. Ang ganda. Ang daming bato oh. Gandang tambayan mga boss. Tapos ang daming apatot. Eto, to, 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 to. Tanggal na naman tayo ng ano, tsinelas dahil lumulubog man tayo. Woo! Ano? Aray ko. Grabe. Ayan. Ito, to, to, to. Gilid na naman. May bato na naman, nakapatong lang. Nakapatong lang yan ah. <laughs> Oo. Anong tawag dyan, boss? Nakapatong lang. Ang daming bato dito. Anong ganda doon, no? Sa ilalim. Kaya ito, nakapatong lang talaga. Lumulubog ako eh. Oh. Nakapatong lang talaga, oh. Ang daming bato. Ang lilim doon.
Ah.
<laughs>
Lawak ano.
Lawak, hanggang doon.
Yan boss, yung nakikita mo yun, eh, ah, dulo na yun.
Oo.
Pag gumanon ka, yun yung papuntang bayan. Sa may ilog.
Bayan sa may ilog.
Oh, yun ah.
O, tingnan.
Yung dulo na yun, doon kami namingwit ni Boss Maki.
Sa dulo.
Ay, yung dulo nun.
Oo.
Oh, doon kami namingwit.
Nagbangka kayo?
Hindi, diyan lang, sa ano, sa, oh, malapit na sa bayan niya.
Ah, dinaanan niyo lang? Ah, grabe.
Walang katao-tao pa dito.
Walang katao-tao. Ayun, isa lang.
<laughs>
Nandun sa dulo. <laughs> Naglalakad pumunta rito eh. Ay, may ibon, no.
Ito yung itsura niya pag malapitan mga boss. Oh. May nilagay na ano na upuan kasi ginawang cottage daw to dati. May mga cottage. Ayan po. Dati Pacman.
Oh, may bago oh, nag uh, backfire sila kagabi.
Nag-bonfire.
Dapat hindi nila ginaganyan yan.
Parang may nag-bonfire. Ay, di ba yan yung hinahanap mo, Sir Chip? Kahoy niyan.
Kaya nga eh.
Ayun, bonsai.
Bonsai. Yan ang bonsai.
Kaso wala kang panguha.
Wala.
Matigas yan.
Yan
Buhatin na natin ba to?
Ipak-tipak.
ang ano, kakapagtaka na
Yung buo kayang bato, karga mo sa pick up.
<laughs> Ayun ang mga
kahoy na ano sa bato.
Bato.
bonsai, Sir Chief.
Bonsai, daming bonsai yan. Halos bonsai ng gilid niyan.
Niyakap niya yung ano.
Problema, akyatin mo lang.
Ingat natin.
Ngat-ngatin mo. <laughs> Ay, sa gilid, Sir Chip.
Ay, meron nga to oh, kagabi. Linis.
Yan, sa gilid, Sir Chip.
Ano sila eh?
Ayan.
Sanga-sanga.
Isang anuhan ba to? Ay, isang anuhan.
Grabe na ano pa nakukuha sa estante ng halaman na yan, ano?
Hmm.
Yan, no? Yung pinaka main source.
Uh, grabe yung... Ay, may butas man.
Kinain siya ng ano, pumasok sa loob, sa kaloob-looban.
Parang kuweba. Ano?
Marami nang nabuo dyan.
Oo, marami nang nabuo dito, Sir Chip.
Ayan, itsurang ginapangan.
Pero, pero ang sakit sa likod niya, no?
Ayun eh. Na.
Tama-tama yung likod mo dito.
Eh, papatagin mo naman eh.
Ay, putik na. You know?
Kaya dahil tiyanak, dahil umiiyak tiyanak dyan.
Oh, may kawil pa eh.
Daming umiiyak eh.
Ako kawin. Siyempre ako magsimento.
Saan?
Oh, yan oh, kanya.
May kawil na siya?
Kahoy.
Oo, oh, ayan eh.
Oo, oh, ano. Parang maliit.
Kahoy. Ay, kawil man. Ano may semento, semento sa loob?
Sa loob.
Eto, ginawang ano to, hotel. <laughs> Hotel. <laughs> Oh, may kuweba.
Aba, may kuweba dyan ah.
Ito, dito sa ilalim.
Ayan oh.
Ha?
Pasok ka hanggang ilalim. Ginawang hotel yan.
Kaya na, mga sala, sala, sala
May pinagkainan, no?
Meron yan bago.
sila eh.
Pagkatapos kumain, nagkainan yan.
Malamang.
<laughs> Tagong-tago, linagyan pa ng bato-bato, oh, para hindi sila kita sa loob.
Ayan oh. Sinuot na naman ni Sir Chip oh.
Kuweba.
Tapos pag dire-diretso, bunganga pala ng ahas sinusuot niya. Tapos biglang nag-cut.
<laughs> Sakmal.
Sak! Wala na.
<laughs> Ito, bonsai.
May damit. Wala, hindi mo makuha yan. Ang tinalan.
Bonsai.
Bonsai, boss.
Mangitay.
Lalim.
Na, ano lang yan. Hindi.
Taguan.
Iba.
Safe sila dyan kahit umulan.
Oo. Umulan bumagyo.
Isipin mo yung nagagawa ng coral sa dagat ganito. Kalaki, no?
<laughs>
<laughs>
Isipin mo tubig dati hanggang dito, tapos ganyan kalalim. No?
Lalim.
Gaano kalaki ang ibinaba ng tubig, ano?
Laki.
Kaya talagang ang mundo natin eh, papalipas eh.
Hanggang dun yung ano. Daming nagbabago.
Ang dami. Isipin mo hanggang dito tubig dati, tapos ganito kalalim.
Bumaba lang oh. Heart, oh, heart boss oh. Puso.
Puso.
Oh, heart shape lang yan.
<laughs> Ang ganda ng view niya.
Ang walang dyan, pinapakialaman nila, tinutungkang, wala lang yung tubig.
Ito yung upuan mo tapos ang view.
Susunod na pagpunta nila dito, tagilid na yan.
Diba? Ang ganda.
Oo nga, yung manig lang, magkaroon na ng ano, doon niya nakahapay eh.
Tapos may bato na naman doon. Pag tagos mo dito, may bato na naman doon.
Ah, may nakatukod na sa isa.
Yan mga boss. Pag gusto mong uh, dumaan dito, may daanan din dyan sa ilalim. Tagusan din niya mga boss. Nandun sa gilid. Parang ano, kuweba. Ay, ang lilim dito.
Aduang call. Doon na lang. Awan. Ay, sumpay lang.
Ano yan kuya?
Ginamit yata pamunas.
<laughs> Pamunas. Ginamit pamunas boss oh.
Kasi gusto mo mag-viral.
<laughs>
Oh.
Tignan natin din, pang, pang reels lang ba? Kasi kung may nakaiwan, oh.
May nakaiwan ng wallet.
Tapos andito yung alahas niya, oh. May anting-anting.
Uh, may ahas. Ha?
Hindi, ganyan. Ganyan na. Boss, oh.
<laughs> Hoy,
Oh, boss.
Yun, oh.
Oh, oh.
putik na yan.
<laughs>
<laughs> may may lamang wallet yung ano. May lamang wallet, may laman. Ah, putik lang. <laughs> Yun lang. <laughs>
Subscribe. <laughs>
Ay, dali.
Pang pangdulo yun ah.
Dali na lang tayo ni Buddy.
<laughs> Ganda dito, pangdulo yun, boss.
Malupit talaga content creator to eh.
<laughs> Ganda.
Talagang yan, tunay na content creator. They just create the content.
Ah. <laughs>
Ay, may mga baso dito.
Woo.
Dati wala.
May bahay. Bahay ba yan? Ay, tagilid niya.
Uy, bakit pala yun dyan?
Dito, walang bato.
Bahay pala.
Doon lahat ng ipon ng bato.
Ibig sabihin, may daanan dito.
Ang
Wala na.
May daanan daw dati, kuya oh.
Ay, siya kaya Ganda doon yung ano na yan, black sand naman.
Hindi may daanan yan.
Kaso nga lang problema dahil walang masyadong dumadaan.
Ah, naka-generator lang sila.
Na ano ng damo. Uy, ano yun? Malamig. May malamig doon.
guni-guni mo lang yan.
May malamig ako naapakan. Ganda oh.
Yung kalahati yan kaya, black sand naman. Ganda doon.
Doon?
Oh, black sand doon.
Oh, may signal.
Oh, may signal.
Ayan na.
Ayan na, nag <laughs>
<laughs> Oo nga, may signal nga. Ah, meron nga sa akin, oh.
Meron?
Oo.
Nung nabuhay ako, one bar.
<laughs>
<laughs>
One ba?
Ayan, meron na. Meron sa akin.
Meron.
Kaso four G lang. Pero naka-open.
Ganda.
Wala na rin ako load eh.
Uh.
Kala ko meron pa.
Oh, nag-chat si Boss Maki, papunta daw.
Oo, oh, punta.
<laughs>
<laughs> Pero nandun na, tulog na. <laughs>
Talaga.
Uh.
Eto, partner niya oh. Alak, tapos may tsinelas ng babae. <laughs> Matik. Ano, dahil nagkasignal na.
Nagchat na sila eh.
Kanya-kanyang pestuhan na.
Kagabi. Oh, Kuya Buddy, kamusta po lakad nyo? Nila Papa, andyan na po ba kayo? Opo, sabi ko, nangunguha na ng bato si Sir Chief.
<laughs>
Si Sir Chief, nagbabato.
Nagbabato na.
<laughs>
Pala.
<laughs> Ano, may bahay.
Laman na five forty. Ano ka? Ano ka?
Pa, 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 pa ano na.
Yan na lang dala natin balsa oh.
Ang balsa oh, may balsa pala doon.
<laughs>
<laughs> May balsa pala doon.
Tawagin ko Sir Chief.
Ayan na. Nagtatawagan na. <laughs> Wala siyang signal.
Wala siyang signal. Check ko. Check ko ka.
<laughs>
Ah, okay.
Oh, pumasok man.
<laughs>
Pumasok naman yung chat. Chat yan, Sir Chip.
Sending ko lang eh. Ang bilis naman ata. Sending pa lang sa akin.
Hindi, iba yata eh.
Ano?
Ikot-ikot lang eh.
Kal kalsada?
Oo, oh, dyan lang sa may bundok dyan ang dead end.
Ay, kalsada pala dyan. Baka yung sinasabi mo, boss, na kalsada. Ayun na.
Ayun oh.
Yun na.
<laughs> Ayun na, nagtawagan na.
<laughs>
Magkalapit lang dalawa, nagtawagan pa.
Ako naman wala. Naigop mo ata. <laughs>
Ikaw na wala.
<laughs>
Naliwag ka. Nag-send oh. Ay, hindi. Sending pa rin.